Are you ready?
eighty-one, dalawa. Okay. Ha!
Bombay, lumabas ka na.
Wala ka. Dalawa pala.
Bombay o tres. Ito, bagsak.
Talaga.
Hindi pumasa.
Usa ka na lang. Para mabalik mo.
Yan, yan, tama, magaling. May cancel-cancel din.
Eh, nakakaduwag ah. Ano ka?
Oo, naku. Tawag ka na ng nineteen.
Nandun yun sa ano kanina, sa ten.
Eh, napindot mo na yung ten eh.
Eh di nandito na yun. Ayun.
Eh, butang ni fifty yan. Ngayon na lumabas. Kanina kailangan mo yan eh.
Kaya nga, nakakabwisit yan.
Pag-isipan mo muna mabuti. Sabi mo.
My God. Baka nasa eight o six. Wala naman.
Sa eight ka na mura, di ba, mami?
Ha?
Sa eight.
eight ba?
Hindi, eight yung pinuruhan mo bago lumabas. Bago ano.
Ayun. Nga.
Oo.
Baka nasa ano siya. fifty, tapos eight.
Hmm.
Kasi fifty, wala naman.
eight lang ah.
eight lang. Grabe.
Ibigay mo para tuloy-tuloy ang ligaya.
Kaya,
<laughs> Maganda yung performance ng laro.
baka sa eight tinuturo.
Pero minsan lang yung nineteen sa eight, ano. Kadalasan nasa ano siya? sais. Nasa sais, nasa ten. Okay, nasa five. Kadalasan ganon, di ba?
Oh. Pero siyempre, pag wala doon,
Kung galing siya doon sa ten, pwede siyang mag five eight.
yeah, estimate mo maigi kasi malaki yung singil.
Grabe ka naman. Magbibigay tapos mag, uh, ano, hindi makapag ano.
Ibigay mo na yung nineteen para masaya. nineteen! Nako, eh, inano, pinaghati.
Wala na to. Makapatong sa one.
Andyan yan, nakatotal.
Ayoko na.
<laughs> nine plus ten. <laughs> Ayun o.
Ayaw na.
Pinaghiwalay sila.
fifty-eight patong sa eight. nineteen patong sa one.
Tignan mo yung nangyari sa card mo. nine plus ten, fifty plus eight. <laughs> Tinuruan tayo ng ano nito, math eh.
Oo nga, no? Ano ba yan? Dos daw at saka four. Oo nga, patong-patong.
Andyan lahat ng total sa loob.
Naku, magkano na lang ko, nilaban-laban ko pa.
Wala.
Talaga, twenty na lang ito.
At least nakahuli ako ng coverall.
Ha? Wala talaga, oh. Wala, di niya ibibigay. Angel.
Meron pa ba ibang puro dyan?
Dalawang sixty-four.
Double line lang. Double line tsaka hotdog.
Ay, naku. Ayan, magkagano na. Wala na akong magagawa. Wala talaga.
Hindi pa nag sixty-four. Sayang.
Kaya, nineteen. <laughs>
Hmm.
Uy, sabi, Isa na lang eh.
Isa na lang, baka magsisi ka pa. Nandyan ka.
Pinagsisiyan ko pa. Pinagsisiyan ko din.
<laughs>
Magkano rin nalaglag ko.
Kusa, kusa, para ibalik mo. Kusa, kusa. Balik mo yung nilaban. Ayan, saka nag first ball.
Ikot ka. Sino? One may size din.
four, sixty-six, fifty-seven.
Two may size.
Buti walang eighty-five, man. Overall sana kung may eighty-five. Buti wala.
Ay, ganun.
Mautak yung machine.
Change card na kaya? Nag-change card ako kanina, kaya ganun.
Change card ka na?
Di pa. Kanina nag-change card ako, kaya ako tumama. Natakot.
<laughs>
Walang two sixty lang eh.
Ubos ang nervyos mo rito.
Kaya nga.
<laughs> Sige, sige, sige.
Sige man ko lang at ipapis ko na. Talaga.
Wala.
Sige, sige kape.
Ano, ano rito? Maganda na rito?
Ayun o, pwesto. Four seven.
Hello, black. Ay, walang ano, walang fourteen.
Kala ko wala. Ah, nakakatakot na.
<laughs>
May, may nakakatakot, iba pera kasi. <laughs> Ayaw mo yun.
Baka umuwi akong luhaan.
Huwag yung natakot.
<laughs>
<laughs> Huwag yung malaki. Kaya to.
One more chance. Ito na yung laman. Ay, naku.
Yun na. sixty-four.
Ay, thirty-five pa. thirty-seven.
Ha?
Sumobra.
Ay, andiyan ka pa rin.
Naku, nandyan yung isa, mami.
eighty-two. Sana eh. Hindi na naman kaya ako maglaro. Kung may bonus.
Ito na.
Nakakatakot.
Takutin mo yung fourteen. <laughs> Lumabas yan.
Ay.
No.
Hello?
Kulang.
Five? Ito yan, three meter. Ayoko na, nabawasan na nabawasan.
Pindot.
Sa singko.
Bunot.
Wala yung three K ko.
Kaya sinuksok mo? three K? Ay, naku, nakakainis na. Bakit?
Sumabay, mami.
Magkano ba?
Lumaki.
Bakit?
May forty-four eh. Hollow block.
Nasa pwesto yan.
Pwesto mo sa five.
Wala, naubos na naman.
Doble, four. Ako, pwede na.
Ala! forty-four at saka fourteen ang ko.
Bumalik sa fourteen.
Ala!
Ayan guys, oh, laki. one seven na kantuan.
Ala!
Sabay-sabay ba naman eh?
Buti kung may isa man lang, ano?
May seventeen.
Tatamaan. May seventeen din, may fourteen. seventeen, fourteen. Ay,
May forty-nine pa, isa mami, forty-nine.
nasaan?
Yan.
Ala, magkano yung hihingite?
Yan, katapat.
Ay, grabe.
Perimeter forty-nine.
Hindi, magkano yung hinilaban? One seven?
one seven.
Eh, anak mo.
Buti kung may tatamaan, okay lang. Paano kung ito lang? Saan yung forty-nine?
Yan, yan, forty-nine yan. Ang dami, sabay-sabay.
Walang laman.
Yan, mababa lang yan. Yan, forty-four.
Yung tinamaan ko dyan.
Yan, meron yan. Laki na
forty-four, seventeen, fourteen, forty-nine.
twenty-six ang tinamaan ko.
Hmm.
Tsaka, tsaka ano?
forty-seven. forty-seven. Walang maliit na tama.
twenty-nine, twenty-six at twenty-nine tinamaan ko.
Hmm.
Ito, forty-four. Oo.
Kulang.
Ay, sakit sa box.
Nandiyan ka, lumabas ka.
Bubo.
Naku, five two.
Putang ina.